Pasko na naman mga boss. At ito na yung araw na pinakamasaya para sa ating lahat dahil ito yung kapanganakan ng ating Panginoong Hesus. Pero para sa mga OFW, ano nga ba ang kahulugan ng Pasko? Paano nga ba kami nagse-celebrate ng Pasko dito sa abroad? At ano nga ba yung mga nakakapagpasaya sa amin kapag ganitong sumasapit ang araw ng Pasko? Ang Pasko para sa aming mga OFW ay parang isang ordinaryong araw lang. Kasi hindi naman katulad sa Pilipinas na talagang pinaghahandaan at sineselebrate talaga yung araw ng Kapaskuhan. Dito sa abroad, sineselebrate din naman namin yung Kapaskuhan. Pero hindi katulad nung nakagisnan natin na pagdiriwang tuwing araw ng Kapaskuhan. Iba-iba yung pagse-celebrate ng Pasko dito sa abroad. Merong may mga kamag-anak dito at nagpupunta sila para makipag-celebrate doon sa mga kamag-anak nila. O kaya naman yung mga walang kamag-anak dito pumupunta doon sa mga kakilala o kaibigan nila. At yung iba naman lumalabas sila, nagbabakasyon kasama yung buong pamilya nila. Pero hindi lahat nagse-celebrate ng Pasko. Meron ding mga OFW na sa araw ng Kapaskuhan nagtatrabaho. At kung ano yung nakakapagpasaya sa amin bilang isang OFW sa araw ng Pasko, yung masiguro namin na masaya yung pamilya namin na nasa Pilipinas, yung naipagdidiwang nila ng maayos at masagana yung darating na Kapaskuhan. At syempre kahit sinasabi na dapat masaya ka dahil Pasko, kaming mga OFW hindi namin maiwasang malungkot kasi malayo kami sa aming mga pamilya. Dito sa araw na to talagang talab na talab sa amin yung kalungkutan. Dito talaga namin nararamdaman yung matinding pangungulila dahil gusto rin naming makasamang magdiwang ng Kapaskuhan yung mga mahal namin sa buhay. Pero dahil sa tagal na rin namin dito sa abroad, nakasanayan na rin namin na magdiwang mag-isa. Yung iba tinutulog na lang yung Kapaskuhan, yung iba naman naggagala para maibsan yung kalungkutan na nararamdaman. O kaya yung iba naghahanap ng mga kainuman, kakwentuhan, o kaya naman makakausap para kahit papaano malibang yung aming mga sarili at hindi namin gaanong maisip yung kalungkutan dito sa abroad. At yung iba, kung may mga offer na trabaho, tatanggapin nila yan para lang maiwasan nila yung pag-iisip o yung nararamdaman nilang kalungkutan. Kasi siyempre kaming mga OFW, tao lang din kami. Kahit gaano namin itago yung kalungkutan o kahit gaano namin sabihin na matatag kami o malakas kami, tinatablan din kami. Nadudurog din kami sa araw ng Pasko na malayo kami sa aming mga pamilya.
At ang laging dinadalangin na lang namin, dumating yung araw na hindi na namin kailangan lumayo at makasama naman namin ng buo yung pamilya namin sa araw ng Kapaskuhan. Dahil iba kasi tayong mga Pilipino eh. Yung Pasko sa ating mga Pilipino, iba talaga eh. Iba yung spirit pag ganitong mga nagpapasko. Gusto natin magkakasama tayong buong pamilya. Pero yun na nga, kaming mga OFW wala naman kaming choice eh. Alam naman din namin ang dahilan namin kaya kami lumayo para sa mga pamilya namin. So kasama yon sa pagsasakripisyo namin bilang isang OFW, yung hindi namin makasama yung mga pamilya namin sa araw ng Kapaskuhan. At tanggap na rin naman naming mga OFW yung ganong klaseng sitwasyon. Alam namin na isa sa commitment namin nung umalis kami ng bansa at piniling lumayo sa mga pamilya namin, yung may mga Pasko na hindi namin sila makakasama. Kapag nga tumagal ka dito sa abroad, ang sinasabi mo na lang, isang araw lang yan, lilipas din yan. Itutulog lang natin yan, kinabukasan, hindi na Pasko. Pero ang totoo nun, nandun yung bigat, nandun yung sakit at kalungkutan. Pero hindi mo kasi pwedeng ipakita sa pamilya mo na mahina ka. Dahil sa'yo lahat umuhugot ng kalakasan ng pamilya mo. Pag tawag mo sa kanila at pagbati mo sa kanila ng Merry Christmas at pinakita mo na malungkot ka, baka hindi rin maging masaya yung Kapaskuhan nila. So kinakailangan mong ipakita sa kanila na kahit malayo ka sa kanila ay masaya ka kahit man lang dun sa oras na tatawagan mo sila. Pero karamihan ng mga OFW, pagbaba ng tawag, pagkatapos nilang batiin yung kanilang mga pamilya, kasabay yung pagbagsak ng mga luha nila. Kasi hindi naman talaga biro yung lungkot na mararamdaman ng isang tao na hindi niya kasama yung pamilya niya sa mga espesyal na okasyon, lalo na nga Pasko at tayong mga Pilipino, nasanayan natin na buo yung pamilya natin sa araw na magdiriwang tayo ng Kapaskuhan. At siguro sa lahat ng mga sinasabi ko na to sa ating mga kapatid na OFW, karamihan sa kanila nararanasan din nila o nararamdaman din nila itong ganitong pakiramdam sa tuwing sasapit ang araw ng Pasko. Pero ayun, sana sa mga susunod na Pasko, makasama naman natin yung mga pamilya natin na magdiwang ng Kapaskuhan sa Pilipinas at sana mapaghandaan natin kasi napakahirap din kasi sa isang OFW na umuwi taon-taon, lalo na kung ang problema pinansyal. Hindi naman kasi lahat ng mga OFW talagang nakakapag-ipon ng tama dito sa abroad. Maraming OFW na yung kinikita nila talagang pinapadala lang nila buwan-buwan sa mga pamilya nila.
At ganyan ang mga OFW. Handa nilang isakripisyo yung sarili nilang kaligayahan. Handa silang magtiis at handa nilang tiisin yung nararamdaman nilang kalungkutan. Masiguro lang nila na masaya yung pamilya nila at masagana yung pamumuhay na meron sila. At ayan mga boss, bago ko tapusin ito, isa munang masaganang Pasko sa ating lahat at nawa lahat tayo ay mabigyan pa ng kalakasan ng ating Panginoong Hesus na dagdagan pa yung sipag natin at swerte natin dito sa abroad para maipagpatuloy pa natin kung ano man yung gusto nating gawin o kung ano man yung mga pinapangarap natin para sa mga pamilya natin. At sana maging malusog yung buong, buong pamilya natin at tuloy-tuloy pa rin yung blessing sa susunod na taon na papasok. At muli mga boss, isang maligayang Pasko para sa ating lahat at sana maging masagana ang susunod na taon para sa ating lahat at sa ating mga pamilya.